Iba't ibang aktibidad ang inihanda ng Sultan Mastura LGU para sa pagdiriwang ng National Family Week sa tema na Polisiyang Makapamilya tungo sa higit na matatag, maginhawa at panatag na pamilyang Pilipino. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Criza Chavez.
Masaya at makabuluhang ipinagdiriwang ng pamahalaang lokal ng Sultan Mastura ang National Family Week 2025 sa pangunguna ni Mayor Datu Armando Mastura Alhaj. Ang naturang selebrasyon ay ginanap sa Municipal Gymnasium ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte na may temang Polisiyang Makapamilya tungo sa higit na matatag, maginhawa at panatag na pamilyang Filipino. Tampok sa selebrasyon ng iba't ibang aktibidad tulad ng fun run para sa mga pamilya, interactive games at sayawan ng pamilya, kasama pa ang iba pang programa kabilang na ang paraffle na nagpasigla at nagpatibay sa ugnayan ng bawat dumalo. Pinatingkad din ang pamamahagi ng grocery item mula sa MSSD. Bilang patunay na malasakit at pagkalinga ayon sa alkalde, naghandog ang lokal na pamahalaan ng libreng ice cream, cotton candy at arroz caldo para sa lahat ng dumalo, isang simpleng alay na naghatid saya at pagkakaisa. Katuwang ng alkalde sa inisyatibong ito ang kanyang maybahay na si Bayrunda Mastura na patuloy na sumusuporta sa mga programang pangkomunidad kasama sina Konsehal Sweb Mala at Konsehal Faisal Mustafa na aktibong nakiisa sa matagumpay na pagdiriwang. Ang pagdiriwang ay nagsilbing paalala na ang matatag na pamilya ang tunay na sandigan ng mas mapayapa at masaganang Sultan Mastura. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.